Binondo, Manila. Pinakamatandang Chinatown sa mundo. Sentro ng kalakalan at kultura at mahigit apat na siglo ng ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at China. Ngunit sa gitna ng sigla, may bagong isyong lumitaw na dapat pagnilayan ng sambayanan. Isang bagong tanggapan ang itinayo. Itinawag itong China Desk. Ang Ministry of Public Security or M P S ng China ay may tungkulin na kahalintulad ng Federal Bureau of Investigation ng ibang bansa, may law enforcement at intelligence functions. Ngunit dapat tandaan, ang jurisdiksyon ng M P S ay opisyal na umiiral sa loob lamang ng China. Hindi sila legal na pinapayagang mag-operate sa labas ng kanilang teritoryo, maliban sa napakalimitadong diplomatikong paraan. Ngayon, may presensya na umano ang ideyang ito sa loob mismo ng ating lungsod, sa anyo ng tinatawag na China Desk. Sino ang pinaglilingkuran nito? At ano ang ipinapahiwatig nito sa ating soberanya at seguridad? Itinatanghal ng mga nagsulong ang China Desk bilang anyo ng pakikipagtulungan laban sa krimen at para sa serbisyo sa mga banyagang mamamayan. Ngunit maraming tanong ang bumabalot. Sapat na ba ang mga lokal na institusyon? Kanino talaga iniingatan ang interes na ito? Mula twenty fourteen, may humigit kumulang isang daang Police Service Centers or contact points ang naitala sa mahigit limampung bansa. Sa unang tingin, mga help desk daw ito para sa mga Chinese nationals, pag-aayos ng dokumento o pag-uulat ng krimen. Ngunit ayon sa mga malayang pagsisiyasat at investigasyon, maraming istasyon ang nagawa ring magsilbing sentro ng intelligence gathering, pagbabantay sa diaspora at pagpatigil sa mga kritiko o dissidents, minsan sa pamamagitan ng pananakot o panliligalig. May mga bansa ang nag-imbestiga at nag-utos ng pagsasara dahil nag-ugat ito sa mga isyu ng soberanya at ilegal na pag-aktibo sa teritoryo ng host country. Madalas, ang mga ganitong operasyon ay nakakabit sa tinatawag na United Front Work, isang diskarte para palakasin ang impluwensya ng ilang interes sa mga lokal na komunidad at institusyon. Gumagamit sila ng mga civic group, hometown associations, at cultural activities para makaregalo ng legitimacy at access. Ang pattern na nakita sa ibang bansa at ang mga natuklasan sa mga case study ay may direktang parallel sa ginagawang narrative ng China Desk dito sa atin.
Madaling mabighani sa mga donation, sponsored trainings at study tours. Ngunit sa larangan ng intelihensya at impluensya, ito rin ang unang hakbang sa recruitment at pagkuha ng impluensya. Minsan, ang utang na loob ay nagiging daan para maimpluwensyahan ang local decisions. Sa iba pang kaso, ginagamit ang malalambot na offers tulad ng free travel or hospitality para magkaroon ng access. At minsan nauuwi sa kompromiso tulad ng honey traps at iba pang pagtatangka para makuha ang tiwala at impormasyon. Ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Sa aspeto ng impormasyon at intelligence, ang pagkakaroon ng foreign linked desk sa loob ng ating teritoryo ay maaaring magbigay ng access para sa information gathering at influence operations na hindi malinaw ang hangganan. Sa aspeto ng soberanya, kapag may dayuhang autoridad na nagkakaroon ng aktibong presensya at operasyon katulad ng policing o monitoring, nagiging usapin ito ng karapatan at pag-aari ng ating teritoryo at institusyon. Sa aspeto ng diplomasya at politika, maaaring gamitin ang mga ganitong mekanismo para magkaroon ng impluwensya sa lokal at pambansang desisyon, mula sa pagpili ng proyekto hanggang sa paghubog ng opinyon at polisiya. May mga kaso ng transnational syndicates na nag-ooperate sa gilid ng legalidad at may koneksyon sa ilang lehitimong negosyo. Ang tanong, kung malalim na ang penetration ng impluwensya, hanggang saan na dapat ang ating pagtitiyaga at kung kailan dapat mag-ingat? Ano ang maaaring gawin ng sambayanan at mga institusyon? Magkaroon ng malinaw na batas at mekanismo para sa transparency sa mga foreign engagements at community outposts. Palakasin ang civic awareness, turuan ang publiko kung ano ang mga palatandaan ng influence operations. Itaguyod ang accountability sa pagtanggap ng donations o partnerships, may public disclosure at assessment. I-review ang mga kooperasyon para matiyak na hindi nilalabag ang ating soberanya at karapatang sibil. Ang seguridad at katahimikan ng bansa ay responsibilidad ng bawat isa. Ang kooperasyon ay mahalaga, pero hindi dapat maging daan para mawala ang kontrol at interes ng sambayanan. Tanong sa bawat isa, sa ngalan ba ng kooperasyon, handa ba tayong isakripisyo ang ating soberanya? Kung hindi, dapat tayong magtanong, mag-monitor, at humiling ng transparency at proteksyon.
Magandang relasyon sa ibang bansa ang ating hinahangad. Ngunit ang ating kalayaan at karapatan ay hindi ipagbibili. Ang anumang kooperasyon na papasok sa ating bansa ay dapat malinaw, transparent, at may hangganan. Kooperasyon dapat. Kontrol, hindi. China Desk. Sa ngalan ba ng kooperasyon o kontrol? Isang public awareness presentation para sa sambayanang Pilipino.